Alam mo ba?
Noong unang panahon, ang mga posisyon ng mga bituin o kaya'y planeta ibinabase ng mga sinaunang tao ang magiging lagay ng panahon. Inaral din ng mga Babylonians ang mga ulap, pattern ng hangin, at maging mga ikinikilos ng mga hayop para malaman kung may banta ng sakuna. Sa paglipas ng panahon, iba't ibang mga kagamitan na ang naging susi nila sa pagbasa sa posibleng maging lagay ng panahon. Noong 1865 sa Pilipinas, ang barometer na imbensyon ni Federico Faura ang siyang naging instrumento para masukat ang air pressure sa himpapawid. Gamit ito at ang anemometer, napag-aralan niya ang mga senyales kung may paparating na bagyo. Siya na rin ang nanguna noon sa itinalaga ng mga Kastila na Observatorio Meteorologico de Manila na siyang nagbabantay sa lagay ng panahon sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, tayo ay madalas na makibalita sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Itinatag ito bilang isang sangay ng Department of Science and Technology o DOST, Disyembre noong 1972. Iba't ibang mga instrumento ang gamit ng ahensya para malaman ang kasalukuyan at maging ang posibleng maging lagay ng panahon. Kanilang sinusukat ang kalangitan, mga ulap, ang hangin, temperatura at ilan pang mga maaaring magbigay ng indikasyon ng sakuna. Mula nang maitatag ito, naging layon na nila na tumugon at makapagbigay ng babala para mapaghandaan ang anumang parating na bagyo at mga kalamidad. Ginagamit na rin nila ang satellite o radar na kayang mamonitor ng 24 oras ang lagay ng panahon. Ngayon, alam mo na!